Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome to my vlog. Siguradong marami na ang nakakamiss ngayon sa aktres na si Angel Locsin dahil matagal na ring panahon na hindi siya napapanood sa telebisyon at pelikula. Maging sa social media ay hindi na rin nagpo-post ng kahit ano ang award-winning actress at sa katunayan ang last niyang entry sa kanyang Instagram ay noong August 21, 2022 pa. Kaya wala na talagang balita ang fans about her. <coughs> Kaya naman nagkaisang tanong ng kanyang mga fans, ano na ang nangyayari sa kanya ngayon? Kumusta ngayon? Kumusta na kaya siya sa piling ng kanyang asawang producer na si Neil Arce at ano na kaya ang pinagkakaabalahan niya? Tanging si Angel lamang ang nakakaalam kung ano na kaya at kung kailan siya babalik sa showbiz o kung may plano pa nga ba siyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aartista. Sa Ogie Diaz Showbiz Update YouTube channel ni Ogie Diaz, Mama Loy at Dyosa Pockoh, napag-usapan ng tungkol sa matagal ng pamamahinga ni Angel sa mundo ng industriya. Ayon kay Ogie, nakakwentuhan daw niya ang kanyang source at nagbigay naman ng ilang updates sa buhay ni Angel na malayong malayo na sa limelight. Si Angel Locsin po ay nasa bahay at ini-enjoy ni Angel Locsin ang kanyang absence sa social media, ang simulang kwento ni Papa O. Based na rin sa pag-uusap nila ng kanyang source. Dagdag pa niyang chika, syempre gumagalaw pa rin ng cellphone si Angel. Naaliw siya sa mga games. Ibigay natin kay Angel Locsin yun. Yun ang gusto niya ye, basta happy si Angel, siya ay may bahay o taong bahay, say pa ng talent manager. <clears throat> Tuloy-tuloy pa rin daw ang pamamahinga ng aktres, ang say pa ni Ogie. Kung maalala mo Loy, noong kanyang kabataan, talagang bugbog sa trabaho si Angel. Samahan pa yan ng pag-aalaga niya ng kanyang tatay. Say pa ni Ogie, naintindihan niya ang desisyon ni Angel na magpahinga at manahimik muna, pansamantala mula sa makulay ngunit magulong mundo ng showbiz. Samantala, may nakapagsabi naman na na-enjoy ngayon ng aktres ang kanyang simple at tahimik na private life sa piling ng asawang si Neil. Base sa mga nababasa naming komento sa social media, sa mga nakakausap ng mga fans, umaasa sila na very soon ay magbabalik na si Angel sa showbiz at muli nilang mapapanood na umaarte sa harap ng mga kamera. Thanks guys for watching and God bless everyone.